Alam ba ninyo na ang pinakamaliit na republika sa buong mundo ay nasa Vienna? Ang tinaguriang micro nation ay hugis bola at sinlaki lamang ng bahay kubo. Ito ay may sukat na walong metro kuwadrado. Panoorin ninyo ang nakakatuwang kwento nito. Pero bago ang lahat, pwede bang mag-subscribe muna kayo para naman lumago ang ating channel? Mag-like, comment at share na rin kayo para masaya. Isang Austrianong artist na nagngangalang Edwin Lipburger mula sa maliit na bayan ng Katzelsdorf ang nagdulot ng kontrobersya noong isang libo siyam na raan pitumpu't isa. Ito ay nang itayo niya ang isang kakaiba at hugis bolang tirahan na sinlaki ng kubo. Binalaan siya ng mga autoridad tungkol sa legalidad at sa kawalan nito ng permit. Galit na galit si Lipburger. Nakaisip siya ng matalino ngunit nakakatawang paraan upang pigilan ang gobyerno sa pagsira sa kanyang obra. Matapos ang apat na taong pagtatalo na humantong pa sa hukuman, ay idineklara ni Lipburger noong isang libo siyam na raan walumput dalawa ang kanyang obra bilang isang micro nation o maliit na independyenteng bansa. Tinawag niya itong The Republic of Kugel Mugel. At siyempre pa, siya ang presidente nito. Ang ibig sabihin ng Kugel ay bola at ang Mugel naman ay bukol o umbok. Ang hakbang na ito ay nagbigay sa estruktura ng isang mas makasaysayang kahulugan na higit pa sa simpleng tahanan lamang. Sa huli, itinigil na ng lungsod ang anumang pagtatangka na bawiin ito at tinanggap ito bilang bahagi ng kultura ng Austria. Pinahintulutan ang estruktura na manatili sa kabila ng kawalan nito ng permit. Binigyan ito ng asylum ng nooy alkalde na si Helmut Zilk sa Vienna, kung saan ito ay matatagpuan ngayon sa Prater Park. Nag-issue rin ang republikang ito ng pasaporte at stamps. Ang ipinahayag na republika ay may ilang daang simbolikong mamamayan, bagamat wala ni isa ang aktwal na nakatira sa gusali. Sa kasalukuyan ay isa na itong tourist attraction na pinangangalagaan ng lungsod. Ang mga bisita ay nabibigyan ng visa permit na may selyo at pirma kapalit ng bayad upang makapasok sa Art Nation. Ang kwento ng Kugel Mugel ay isang pagpapakita ng karapatan ng tao at kalayaang lumikha. Ipinapakita nito kung paano maaaring hamunin ng isang artistikong bisyon ang mga nakasanayang pamantayan ng lipunan at mga alituntuning burokratiko. Hanggang dito na lamang mga friends. Sana ay nagustuhan ninyo ang video. Hanggang sa muli!